Sa mata ni Shanks to si Blackbeard ang pinakamapanganib na tao. Kahit si Silvers Rayleigh, na dating vice captain ni Roger, umamin na hindi niya ito kaya. Pero isipin mo to, nasipa lang siya ng piratang may bounty na libong beses na mas mataas. Marami ang nagsasabi na hindi bagay si Blackbeard na maging final boss, pero mismong si Imu ang nagsabing ang lakas niya ay kasing bigat ng sinaunang sandata. Sabi nga ni Kaido, walang kwenta ang Devil Fruits kung wala kang tunay na lakas. At oo, hindi pa natin nakikita ang Conqueror's Haki ni Blackbeard, kaya may duda pa ang iba, pero totoo ba talagang hindi siya karapat-dapat? Nang pumunta siya sa Amazon Lily para kunin ang Mero Mero no Mi, hindi niya hinarap si Hancock ng diretsahan. Imbes, umatake siya mula sa likod at doon nahuli si Burgess. Sa laban kay Trafalgar Law, na may bounty na three billion, tinamaan siya ng Awakened Op-Op no Mi, duguan ang mukha, at nasipa pa ng isang kalabang may bounty na one hundred fifty beses na mas mataas. Pero wag mong isipin na lagi siyang bugbog. Sa mata ng mga bigating tao, si Blackbeard pa rin ang tunay na banta. Si Rayleigh, dating vice captain ni Roger, ginamit ang kanyang malakas na Conqueror's Haki para paatrasin si Blackbeard, pero malinaw na sinabi niyang hindi niya ito kayang talunin. Sa opisyal na seventh Emperor Battle, kahit kasama si Sengoku, dating Navy Admiral, ang lakas ni Blackbeard ay halos kapantay na nina Garp. Pero sa harap ng bagong kain na sina Gregor at Omi, pinayuhan na lang ni Rayleigh na umalis sa Marineford. Walang kumpiyansang kakayanin ang laban. Pagkatapos ng Marineford War, puro benda si Sengoku, palatandaan na hindi siya nakalamang kay Blackbeard. Si Shanks, na ngayon ay kinikilalang pinakamalakas na emperor, alam niya ang tunay na panganib ni Teach. Tuwing nababanggit si Blackbeard, tila sumasakit ang peklat sa mata ni Shanks. Umabot pa sa puntong handa siyang isugal ang buhay niya para lang makipagkita sa Gorosei para bigyang babala sila tungkol kay Blackbeard. Kahit bounty pa lang ay thirty milyon, binabantayan na agad ni Shanks ang bawat kilos ng tinaguriang ikapitong emperor. Para kay Shanks, si Blackbeard ang pinakamapanganib na nilalang. Pati ina niya, kinikilala ang banta ni Teach, kaya pinunit niya ang litrato nina Luffy at Shirahoshi kasama si Blackbeard. Isang ancient weapon si Poseidon na kayang utusan ang lahat ng Sea Kings para wasakin ang mundo. Isa pa si Luffy na kumain ng mythical Zoan na Nika Fruit, ang diyos ng araw na maaaring pabagsakin ang Celestial Dragons. Sa tingin ng ina, ang kapangyarihan ni Blackbeard ay katapat, kung hindi man mas malala, sa Nika at Poseidon.